이것도. 어! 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 어, 뭐야? 어! 어!
Flicker. Ito ay mula sa Reddit user na Sibsep kung saan ang mama nito ay nag-aalaga ng isang bata sa kanilang bahay sa England. Isang gabi habang nakabukas ang TV sa loob ng kwarto ng bata ay may mangyayaring hindi nila maipaliliwanag. Pangyayaring talagang makapanindig balahibo. Nakita mo ba? Tila ba may nakaupo sa upuan? Isang maputlang mukha ang makikita sa tuwing tinatamaan ito ng flicker mula sa TV. Di ba nagtagal ay bigla rin itong nawala. Ayon pa sa Reddit ay maaaring aksidente nakakapture ang CCTV nila ng paranormal presence. Pero kayo, ano sa palagay nyo ang nakuna nila? Footprints. Ang babaeng si Kat ay nakatira sa isang remote area malapit sa kakahuyan ng Pennsylvania. Isang nagyayelong umaga around 4 a.m. ay nagising siya. Nang lumabas ito ay may nakita siyang kakaiba sa nagyayelong paligid. May napansin siyang katakataka sa labas mismo ng pintuan niya na labis niyang ikinabahala.
Good morning, guys. It is literally 5 a.m. And I opened the back door to put some dry food out for the stray kitties. And there are people feet printed all over my deck in the snow. Do you see this? They start over there. And it like barefoot walks up to the table. There's nothing coming up to the... Maybe there is some coming up to the door. What? And I don't see any in the yard. What is this? I see them kind of coming out of the flower bed. They stop there. I thought maybe they would have walked off through that flower bed, but I don't see anything there. It's like one straight line from out in the yard up to the door, turned around towards the table, and then just stopped moving. That one has 1, 2, 3, 4, like 6 toes. That's 6 toes. So is that one. 1, 2, 3, 4, 5.
It is 16 degrees out. I have not gone outside yet. My cat came and woke me up, hysterical, probably because there was some barefoot person on the deck. I'm just more concerned about a mental health crisis because there's no reason to be out there barefoot.
Kinakabahan man ay nag-aalala pa rin si Kat na maaaring may nakakaranas ng mental problem na siyang nagpagala-gala sa nagyayelong paligid na nakapaa lamang. Tinawagan pa niya ang mga pulis at nalamang wala namang nawawala o kahit anong ulat ng mga trespassers sa paligid nila. Concerned man si Kat ay hinayaan na lamang niya ito, pero makaraan ng ilang linggo ay muli na namang magbabalik ang mga footprints.
Morning footprint update. <clears throat> Let me show you. This is the first time we've had snow since the initial footprint sighting. Do you see that? They're barefoot again. They're in a different spot than... <clears throat> Look at my shadow. So those prints are in a different spot than when we had prints before. Let's go downstairs. It is 7 o'clock. I've been up since 4:30. I didn't look outside. I just came up here and then I opened the window to see if any of the stray cats were coming up to the door yet because I didn't feed them yet. I'm going to stay right along the side so I don't interfere. Those are definitely very bare human feet, but there are not 6 toes on these that I can tell. I don't know. No, those are very clear toes right there. So the house next door has nobody living in it, so I'm not sure why the prints would be coming from that deck. Happy New Year.
Bumili si Kat ng dalawang security camera upang i-monitor ang labas ng bahay nito. Pero ang misteryosong barefoot stranger ay hindi na nagbalik pa sa ngayon. So maaari kayang isa itong supernatural o mas nakakatakot pa? Maaari kayang isa itong tao na nagpupunta sa bahay niya sa kalagitnaan ng gabi? Tagu-taguan. Ang video namang ito ay na-record ng isang ama kung saan isang hindi maipaliwanag na pangyayari ang na-capture ng baby monitor camera. Nangyari ito noong December 28, 2023, pasado alas 9 ng gabi. Siya at ang asawa nito ay laging nakikipaglaro ng tagu-taguan sa mga anak nila nang sa hindi inaasahan ay may kakaibang makukunan ng kamera ng cellphone nito. Panoorin mong maigi.
Fee, fi, fo, fum. I smell the blood of children.
What? I know, but we're downstairs.
Heart attack in here.
Oh, this is stressing me out.
You're stressed out.
Well,
You might need to change my diaper.
<laughs> Oh my God.
Gulat na gulat ang padre de pamilya pero naghintay na lamang siya na lumabas ang asawa o anak nito na nagtatago sa loob ng closet. Pero makaraan ng ilang minuto ay wala pa ring lumalabas. At nang tingnan na nga niya ito ay walang tao sa loob ng closet na talagang ikinakilabot niya. Sumumpa pa ito na bago nagbukas ang pintuan ay may narinig itong boses. Malinaw na maririnig sa footage na hindi lamang guni-guni ang narinig ng lalaki dahil may boses talaga sa loob ng closet. Wala man silang eksplanasyon sa pangyayari ay hindi pa rin sila nagbigay ng komento sa mga taong naniniwalang isa itong supernatural events. Kung ano man ito ay pinasya na lamang nilang ikandado ang closet at nagsabing kakalimutan na lamang nila ito at sana ay hindi na ito muling mangyari pa. Abandoned School. Si Chris mula sa YouTube channel na Urbex Hill ay nag-explore sa isang abandoned school building ng Cleveland, Ohio. Nagsara ito dahil sa kakulangan ng mga estudyanteng nag-i-enroll rito. At sa kasalukuyan ay tuluyan na nga itong inabandona.
Ayon pa sa video ay sa harap mismo ng paaralan binaril ang isang teenager na naging sanhi ng kamatayan nito. Well, kung matagal ka na sa channel na to ay napanood mo na rin ang ilan sa mga video ni Chris tulad nito kung saan nakunan ng kamera niya ang isang mabilis na dark shadow figure na dumaan sa loob mismo ng paaralan. Ngayon sa muling pag-explore nito sa loob ng paaralan ay may makakapture na naman siyang kakaiba. Panoorin mong maigi.
Shit, look. It's like blood on the floor. Oh shit, there's a bunch. Look at this. Oh, it's a trail of blood. That's crazy. What the hell? That's vandalism. That's foul. What the hell? Somebody was bleeding. Is this real? What the fuck? Bro. It's on the f***ing everything. What? This can't be real. That is crazy. That is. They put 666 on the door. But that does look real. Oh, it's not. Oh shit. Yo, there are bullet cases. What was that?
At this point in the video, some additional narration is required. You see, unfortunately at this exact moment, my camera stopped recording, but I immediately noticed and pressed record to continue filming. I also want to point out that normally in a situation like this, I would have remained calm. But after hearing the stories of the murder that took place here and seeing what looks like blood and bullet casings on the floor, I decided to leave instead of investigating any further. What was that? Somebody's in there.
Nang nasa lower ground si Chris ay nakita nito ang mga patak ng dugo papunta sa isang pintuan na may nakasulat na 666. Nang makapasok na nga siya sa kwarto ay natuklasan nito ang nagkalat na dugo kasama ng upuan, tingga at sapatos sa sahig. Ilang segundo na nga ay may narinig na nga itong ingay at boses sa gilid. Nang unti-unti siyang papalapit ay dito naalala niya ang batang binaril sa eskwelahan. Kaya naman hindi na siya tumangkang lumapit pa rito at nang madali na lamang umalis. Pero narinig mo rin ba ang mga tinig o mga salitang "I am bleeding"? So meron kayang taong humihingi ng tulong o patibong lamang ito para makapasok si Chris? O isa itong paranormal? Well, sa kabilang gusali ay may nakunan din ang kamera nito. Napansin mo ba? Makikita ang refleksyon ng pader sa salamin at isang white figure ang dumaan na nga rito. Pero wala naman ito sa kamera. Isang usok rin ang nagmanifest sa parehong parte ng gusali. So ano kaya ito mga kamulti? May tao kaya sa loob ng gusali dahil sa mga dugong nagkalat rito? At kung ganoon man ay ano naman ang mga kababalaghang nakunan ng kamera ni Chris? Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila.
House in the Woods. Ang lalaking ito ay nag-explore sa isang abandoned haunted house na makikita somewhere in Norway. Nag-umpisa ang exploration nito sa paglalakad papasok sa harap ng bahay. Napakadilim man ay nagpatuloy pa rin ang lalaki hanggang sa mapaandar nito ang ilaw. Sa pagsuyod ng lalaki sa loob ng bahay, wala itong kaalam-alam na sa pagpasok nito sa isang madilim na silid may makukunan siyang magpapayanig ng buong katawan niya sa sobrang takot. Takot na talagang magpapasigaw sa kanya sa sobrang gulat. Panoorin mo ang maigi.
Faen, ass. Ah! Ah!
Laking gulat nito nang biglang sa harap pala nito ay isang nakapangingilabot na figura ang siya palang nakamasid sa kanya mula sa kadiliman.
Ah!
Sa sobrang gulat nito ay agad siyang napasigaw at agad na tumakbo palabas ng bahay. Iba't ibang komento ang inani nito mula sa isa raw itong demonic entity o maaaring tao lamang din na nakatira sa loob ng abandoned house. Pero ikaw, kamulti, sino o ano sa tingin mo ito?
Ah!
Night Ride. Ang videong ito ay mula naman sa isang Korean YouTuber na Sausage Lips. Nagpo-post lamang ito ng mga video patungkol sa mga sasakyan at motorbikes at walang kinalaman sa paranormal. Magpagayon pa man ay meron itong isang video na talagang nag-viral na umabot ng milyong views. Nangyari ito isang araw habang nakasakay siya sa kanyang motorbike at sa hindi nito inaasahan ay may ma-encounter siyang nakapangingilabot.
풀내음이라고 해야 되나? 아, 그런 냄새 맡는 것도. 뭐야?
Nakuna nito ang nakapangingilabot na figurang tila ba tumatakbo patungo sa kanya. Pero napansin mo rin ba? Wala itong ulo na tila ba damit lamang na lumilipad sa ere. Takot man ay sinubukan itong lingunin ng Koreano upang alamin kung ano nga ba talaga ito.
뭐야? 어. 어. 뭐야? 어! 어, 씨. 어!
Hindi na niya ito muli pang nakunan pero nakarinig siya na nakapangingilabot na tunog na hudyat upang patakbuhin nito ng napakabilisang motorbike. So ano sa tingin mo, kamulti?
어! 어, 씨. 어!
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.